Hi guys, welcome to Hadji Vlog. Yan mga idol, papakita ko sa inyo yung tanim na palay nung isang linggo. Ito na ano na siya mga idol, na naka-recover na siya. Pagkatapos matanim naka-recover, tapos ito ngayon, abunuhan na lang to. Lagyan na lang ng pataba. Ikutin natin mga idol, ikutin natin. Tingnan natin yung mga kuhol na inisprayhan nung isang araw kung namatay ba siya, kung epektibo ba yung pang-spray ng kuhol. Yan yung mga kuhol na na-sprayhan, no? Patay. Ibig sabihin, epektibo yung ini-spray dito. Kaya kailangan mga idol yung mga ganyan pag bagong tanim ma-sprayhan dahil tong tanim niya pwedeng kainin. Yan, ganyan, pwede kakainin yan, lalo na pag murang-mura pa lang siya, oh. Kakainin siya ng kuhol. Ikutin natin dito sa unahan pa. Parang kakapapasok pa lang ng tubig ata mga idol. Kakapasok pa lang. Kaya yung iba wala pang tubig, nagbibitak-bitak yung lupa, oh. Tingnan natin yung baba. Kahapon na. Kaya lumabas na yung, nagpakita na yung haring buwan. Yan, oh. Yan ang sakahan namin dito. Taniman namin ng palay dito sa San Luis. Ito. Magandang ano dito mga idol, pang selfie-selfie. Ito, pwede kayong magpa-selfie dito dahil nakapaligid ang mga punong kahoy. Yan, oh. Napaikutan kami ng mga punong kahoy mga idol. Yung mga kabilang side niya, bundok. Yan. Oh, di ba? Tayo. Pag nalagyan na to ng pataba, kakapal na ito mga idol, gaganda pa lalo tong ano na to. Yun.